Sa pagpapatuloy ng ating paksa tungkol sa kaugnayan ng Club of Rome bilang utak sa issue ng climate change at ang pakikipagtulungan ng United Nations sa pag-achieve ng Agenda twenty thirty at twenty fifty, ang tanong, paano nga ba naipaabot ng Club of Rome at ni John D. Rockefeller sa United Nations ang tungkol sa issue sa overpopulation upang mapag-usapan ito ng mga bansa? Masasabing nagawang maipaabot ng Club of Rome ang problema sa pagtaas ng populasyon ng mga third world countries o mahihirap na bansa sa pamamagitan ng aktibidades ng pamilyang Rockefeller. Isa sa mga aktibidades ng Rockefeller ay pagbibigay ng mga grants at fellowships sa mga profesional sa iba't ibang bansa sa buong mundo para sa pagpapakadalubhasa sa iba't ibang larangan ng pag-aaral tulad ng kasaysayan, economics, science, public health, at iba pa. Sa pamamagitan ng Rockefeller Foundation or Laura Spelman Rockefeller Memorial, layunin ng foundations na maipalaganap ang kanilang mga set na goals tulad ng pag-stabilize o pagpapababa ng pagtaas ng populasyon ng mga mahihirap na bansa sa pamamagitan ng kanilang mga scholars na nabibigyan ng mga trabahong makaiimpluwensya sa mga policy makers ng kani-kanilang bansa. Na-achieve ng foundations ang kanilang goals. Gayon din ang pagtatalaga ng Rockefeller Foundation ng mga professional na staff sa iba't ibang larangan ng pag-aaral sa iba't ibang bansa. Halimbawa nito ay si Gösta Bagge na Social Science Advisor ng Rockefeller Foundation at kulig nitong Rockefeller Fellowship grantee na si Swedish economist Gunnar Myrdal. Bagamat ang mga mentors ni Lawrence Rockefeller ang nagpasimula ng concern tungkol sa environmental preservation, ang compilation ng mga sanaysay ng mga scientists sa Sweden tulad ni Gunnar Myrdal na pinamagatang The Predicament of Man ang nagbunsod upang ang asawa ni Gunnar na si Alva Myrdal na isang ambasador ng Sweden sa India, kasama si Sil- si Sverker Strom na permanenteng representative ng Sweden sa U N na magpasa ng resolusyon tungkol sa pagkakaroon ng konferensya sa human environment matapos makipag-meeting kay Secretary General U Thant.
na kilala at kaibigan ng Rockefeller family. Dahil sa parehong concern ng Club of Rome at Rockefeller family, bukod pa sa koneksyon ng Rockefeller family sa Club of Rome bilang isa sa mga founders nito at supporter at collaborator, ang population stabilization o reduction ay kanilang naipaabot sa mga miyembro ng United Nations. Bukod pa sa pagtatalaga ni U Thant kay Maurice Strong bilang isang Secretary General ng konferensya ng nineteen seventy-two U N Stockholm Conference on Human Environment na siyang nagtalaga kina Barbara Ward at Rene Dubois sa pagsusulat ng materyales na gagamitin bilang study guide or topic guide sa talakayan sa Stockholm Conference na pinagmata-, pinamagatang Only One Earth, The Care and Maintenance of a Small Planet. Dahil ang konferensyang ito ay tatalakay din sa paksa tungkol sa paglilimita ng economic growth ng mga bansa na nakaaapekto sa kapaligiran na ikinakampanya ng Club of Rome members na mula sa O E C D na samahan ng mga industrialisadong bansa tulad ng U S, France, Sweden, U K, Belgium at iba pa, ang mga developing o mahihirap na bansa o tinatawag na Global South na mga bansa ay di sumang-ayon dito. Ngunit dahil sa determinasyon ni Maurice Strong bilang Secretary General ng konferensya, napapayag niya ang mga ito at nagsama-sama nga ang mga industrialisadong bansa mula sa Global North at mga mahihirap or developing countries mula sa Global South sa pagtalakay sa kalagayan ng human environment. Karagdagan pa rito, ang bansang Tsina ay dumalo sa nineteen seventy-two Stockholm Conference dahil sa mga sumusunod. Una, ayon kay Maurice Strong, ang relasyon niya sa China bago pa man ang Stockholm Conference ay dahil sa impluwensya ng kanyang malayong pinsan na si Anna Louise Strong. Si Anna ay isang journalist na kilala sa kanyang mga panulat na sumusuporta sa Unyong Soviet Socialist Republic at sa kalaunan ay sa People's Republic of China.
Dahil sa kanyang pagkadismaya sa Unyong Sobyet, siya ay lumipat sa bansang Tsina at doon ay naging masigasig na taga-suporta ng bansang Tsina at tagapagsalita sa wikang Ingles ng pamahalaan ni Mao Zedong at Premier Zhou Enlai sa mga bansa sa kanluran. Gaya ni Anna, si Maurice Strong ay naniniwalang ang pamahalaang Tsina ay mahalaga ang papel na gagampanan sa pag-solve ng problema sa kapaligiran. Pangalawa, ang pagkakaibigan ni Maurice Strong kay Zhou Jieping na isang kilalang environmental expert sa buong mundo. Nagtatag din ng Club of Rome si Maurice Strong sa China at si Doctor Zhou na Secretary General ng China Biodiversity Conservation and Green Development Foundation or C B C G D F ang unang naging miyembro nito. Sa pangkalahatan, ang nineteen seventy-two U N Conference ay nagsilbing simula ng pagtitipon ng mga bansa upang pag-usapan ang suliranin sa kapaligiran na ang isa sa pinakaunang dahilan ayon sa Club of Rome ay overpopulation. Ano nga ba ang koneksyon ng overpopulation sa kapaligiran? Ayon sa number one and number two ng Chapter one na may pamagat na Declaration of the United Nations Conference on the Human Environment na mula sa dokumentong Report of the United Nations Conference on the Human Environment na idinaos sa Stockholm, Sweden noong June five to sixteen, nineteen seventy-two, ang kapaligiran ng tao na binubuo ng natural at artipisyal ay kailangan ng tao para sa kanyang kapakanan at pagtatamasa ng pangunahing karapatang pantao, lalo na ng karapatang mabuhay. Ang pagpoprotekta at pagpapaunlad dito ay nakaaapekto sa kapakanan ng tao at ng pag-unlad ng ekonomiya ng mga mahihirap at mauunlad na mga bansa. Ayon naman sa number five ng chapter one ng parehong dokumento, ang pagtaas ng bilang ng tao ay patuloy na nagdudulot ng suliranin sa pagpepreserba ng kapaligiran.
Ayon naman sa Principles one and two, ang tao ay may karapatan sa kalayaan, pagkakapantay-pantay at sapat na pamumuhay sa kalidad na kapaligirang nagpapahintulot ng buhay na may dignidad, kaayusan at kanyang pinangangalagaan para sa kasalukuyan at hinaharap na henerasyon. Gayon din, ang likas na yaman ng mundo tulad ng hangin, lupa, tubig, mga bulaklak at hayop, at iba pang kinatawan ng ecosystem ay dapat na pangalagaan para sa kapakinabangan ng kasalukuyan at hinahana, hinaharap na henerasyon. At dahil ang gawa ng tao ay pwedeng magbuo o magwasak ng kanyang kapaligiran, ang makatwirang pagpaplano ng tirahan ng mga tao, urbanisasyon, at mga polisiyang pampopulasyon ay dapat isagawa. Karagdagan pa rito, ayon sa Recommendations fourteen and fifteen, ang Secretary General ay nagrekomenda ng espesyal na atensyon ay dapat ibigay sa mga alalahanin tungkol sa populasyon dahil sa kanilang epekto sa kapaligiran, lalong-lalo na sa tirahan ng tao. Sa preparasyon para sa nineteen seventy-four World Population Conference at pag-iiganyo sa World Health Organization at iba pang ahensya ng U N na dagdagan ang tulong sa mga pamahalaang humihingi ng tulong tungkol sa programa sa pagpaplano ng pamilya. Sinasabing ang unang konferensya sa populasyon ng mundo na inisponsor ng United Nations ay idinaos noong nineteen fifty-four sa Roma, Italia. Dahil dito ay nagkaroon ng pagpapalitan ng mga siyentipikong kaalaman tungkol sa populasyon base sa mga elemento at paktor na nakaaapekto sa pagtaas ng populasyon ng mga mahihirap na bansa at mga suliraning dulot nito. Sa pamamagitan nito ay nai-promote ang pagkakaroon ng mga training centers sa iba't ibang rehiyon ng mundo na tumutulong para sa paglutas ng mga usapin tungkol sa populasyon at paghahanda ng mga eksperto sa pag-aanalisa ng mga ito. Ang pangalawa ay ginanap noong nineteen sixty-five na isang collaboration ng United Nations at International Union for the Scientific Study of Population. Ito ay dinaluhan ng mga eksperto sa larangan at tumalakay sa pag-aanalisa sa fertility bilang parte ng polisiya sa development planning. Ang pangatlong konferensya tungkol sa populasyon ng mundo ay isinagawa noong August nineteen to thirty, nineteen seventy-four sa Bucharest, Romania. Dito ay pinagtibay ang World Population Plan of Action na kung saan ang mga pangunahing highlight ay ang mga sumusunod: Pagsigurado at pagrespeto ng karapatan ng mga individual na magdesisyon ng patlang sa panganganak at bilang nito. Kung ating lilimiin, magagawa lamang ito ng mag-asawa sa pamamagitan ng natural na pagtitimpi or abstinence at paggamit ng kontraseptibo. Paano kung aksidenteng mabuntis ang isang babae? Ayon sa isa sa mga probisyon ng Action Plan, hikayatin ang mga tao sa pag-aaral ng responsible parenthood at sikaping mabigyan ng payo ang mga tao tungkol dito at kung paano ito makakamit. Pagtiyak na ang pagpaplano ng pamilya ay hindi lamang para mapigilan ang hindi kagustuhang pagbubuntis, kundi pati na rin ang pag-aalis ng hindi boluntaryong esterilisasyon at pag-iisip na hindi mabubuntis. Sikaping mapanatili ang posibleng pagkakaiba ng size ng pamilya. Sakaling ang mababang fertilidad ay matatag na o maging layunin ng pambansang polisiya. Kung kinakailangan at nararapat, gumamit ng mga sinanay na mga manggagawa sa public health, N G Os at iba pa sa pagbibigay ng serbisyo para sa pagpaplano ng pamilya at paggamit ng contraceptives. At tiyaking ang impormasyon at edukasyon tungkol sa pagpaplano ng pamilya at iba pang bagay na nakaaapekto sa fertilidad ay base sa wasto at napatunayang siyentipikong kaalaman.
At ang mga panganib na kaakibat nito. Kung ang apat na konferensya tungkol sa populasyon ay nagdulot ng iba't ibang programa sa paglutas ng pagtaas ng populasyon ng mundo, lalo na ang mga mahihirap na bansa, ano naman ang mga programang ginawa para sa kapaligiran ng tao? Ayon sa Final Impact of the Stockholm Conference on the U N System, ang Stockholm Conference noong nineteen seventy-two ay nagresulta ng mga sumusunod. Una, pagtatatag ni Maurice Strong ng United Nations Environment Program na kung saan siya din ang naging unang direktor. Pangalawa, pagdadaos ng Convention on International Trade on Endangered Species of Wild Flora and Fauna noong nineteen seventy-three. Pagkakaroon ng mga pandaigdigang kasunduan tungkol sa kapaligiran na tulad ng Montreal Protocol noong nineteen eighty-seven na tumukoy sa kemikal na bumubutas ng ozone layer ng daigdig. Basel Convention noong nineteen eighty-nine na tumiyak sa pagbabawal ng pagtatapon ng mga toxic na basura sa kontinente ng Afrika at iba pang third world countries. Ito din ay nagbigay daan sa matagumpay na prog- mga programa tungkol sa pangangalaga ng tao at ng planeta. Talakayan tungkol sa climate change, lason na dala ng mercury, pangangalaga sa mga species at biodiversity, pagtatapon ng basura at kemikal sa karagatan. Ito din ay naging dahilan upang mat- magtatag ng departamento para sa kapaligiran ang mga bansa, gumawa ng mga batas at polisiya tungkol sa kalikasan, kapaligiran at climate change. Ang mga nabanggit na konferensya at mga solusyon sa pagtaas ng populasyon at kapaligiran ay naisulong dahil sa consistent na pagtutulungan ng Club of Rome sa pamamagitan ng miyembro nitong si Maurice Strong at ng Rockefeller family na siya ring amo ni Maurice. Sa katunayan, ayon sa librong Remembering Maurice Strong, ang pamilyang Rockefeller ay palagi nang present sa maraming parte ng landas ni Maurice.
Ayon mismo kay Maurice, mabuti ang pagkakaroon ng conference, ngunit higit na mabuti ang pagsiguradong maipapatupad ang mga napag-usapan dito. Kung kaya, nang sumunod na pagtitipon ng U N General Assembly noong Disyembre ng nineteen seventy-two, ang United Nations Environment Program or U N E P ay naitatag at si Maurice Strong ang unang naging Executive Director nito. Karagdagan pa rito, ang bansang Kenya sa pamumuno ni Joseph Odero Jowi na ambasador ng Kenya sa United Nations ay nag-alok na ang capital nitong Nairobi ang maging headquarters ng U N E P. Dahil ayon dito, ang U N ay walang headquarters sa mga mahihirap na bansa o third world countries. Ngunit bukod sa nabanggit na kadahilanan, kung ating sasaliksikin, ayon sa The Sunday Standard since nineteen oh two, si President Jomo Kenyatta ng Kenya ay naging kaibigan ni Doctor Ralph Bunche na mula sa U S nang ito ay nag-aaral pa sa London School of Economics noong nineteen thirty-seven. Sino ba si Doctor Ralph Bunche? Siya ay naging U N Undersecretary for Special Political Affairs sa panahon ng panunungkulan ni U N Secretary General U Thant na kaibigan ng Rockefeller family. Ayon din sa Beyond Charity, A Century of Philanthropic Innovation, a Rockefeller Foundation Series, si Doctor Ralph Bunche na isang diplomat at political scientist ay sumali sa Rockefeller Foundation Board noong nineteen fifty-five. In short, hindi lamang consistency sa pangangampanya sa pamamagitan ng iba't ibang konferensya, pagsiguradong pagpapatupad ng mga napagkasunduang solusyon sa overpopulation at pangangalaga sa kapaligiran ang ginawa ng Club of Rome at Rockefellers. Kanila ring siniguradong ang kanilang impluwensya sa U N at iba pang bansa sa pamamagitan ng pagbibuild ng impluwensya sa mga ito o direktang paghahawak ng posisyon sa mga ahensya ng United Nations. Kung ang utos ng Diyos kay Eva at Adan ay humayo kayo at magpakarami, bakit sa ating panahon ngayon ay may mga nagnanais na ito ay bawasan o stabilize? Dahil daw ito sa mga suliraning dulot nito sa iba't ibang aspekto ng lipunan. Suliraning ayon sa mga sinasabing eksperto ay maglalagay sa kapahamakan sa ating planeta at mga tao. Sa mga suliraning ito na kinakaharap ng mundo at ng sanlibutan dahil sa mga maling gawa at kasalanan ng tao, ang Diyos lamang ang siyang ating mahihingan ng tulong at kaligtasan, hindi lamang ng buhay natin dito sa mundo, kundi pati sa kabilang buhay.
Kung atin susundin ang kanyang mga sinasabi sa banal na kasulatan. Nasusulat sa Roma six twenty-three, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Na pinatutunayan ng John three sixteen na nagsasabing, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang sumunod na U N Conference tungkol sa tao at kapaligiran na hinawakan ni Maurice Strong ay ang nineteen ninety-two Earth Summit na siyang ating tatalakayin sa susunod na episode sa pagpapatuloy ng ating paksang tinatalakay. Maraming maraming salamat sa inyong pagkikinig at sana'y marami kayong natutunan. Don't forget to subscribe.